Ha! Pero seryoso, sino ba dito yung may mindset na, uy, may laban si Husky, manood tayo ng event? Sino? Sino? Except sa family at friends. Di ba wala? Kaya ano? Mayabang na ba ako? Eh ironic masyado na kung sino pa yung introvert siya pa humahatak ng tao. Kaya gago! Sino ba ba di ba kay Husky? Well, that's me. Malakas ka lang sa puso, hearty, pero wak sa ulo, Gatsby, kasi nga nag-panty at kala niya fancy yung lyrics ng Malakas G at Mar three. Ako, must see when I cook, Ramsey when I kick, Sanji. Kaya basag na parang nag-banji, Jamsi, Humpty, Dumpty, basag. Kahit lives ni Husky, medyo unli, necromancy. Pero trust me, eto, nasty, Husky, start pa lang yung round three.